Mahigpit na ipinagbabawal ng batas ang pagkain at pagkatay sa mga maituturing na wild animal. Pero sa Bangued, Abra, inulam pa ng mga residente ang isang sawa na nahuli sa ilog. Makibalita tayo kay Manny Morales ng G M A Ilocos.
Normal na raw para sa mga taga-barangay Maway sa Bangued, Abra ang paglabas ng mga ahas. Sa Sinalang River, nakita ang isang sawang sampung talampakan ng haba nitong weekend. Pero imbes na katakutan ng mga residente, hinuli pa nila ang ahas at kinain.
Pangpulutan kada pangsidan.
Sanay na raw kumain ng karne ng ahas sa mga residente.
Wala, ma makan mo ta adu mo ti nagpadpadas to. Awan ma'am, uh, katenda mo di kasla igita na kunada.
Sa ilalim ng Wildlife Resources Conservation and Protection Act, mahigpit na ipinagbabawal ang pagkatay at pagkain sa maituturing na wild animals tulad ng sawa. Pinapayagan lang ang pagpatay sa mga naturang hayop sa ilang kondisyon. Hindi man maituturing na endangered species ang sawa, posible pa ring makulong ng hanggang isang taon o magmulta ng hanggang isandaan libong piso ang sinumang kakain nito. Ipinaalala na ito ng Provincial Environment and Natural Resources Office sa mga residente.
Iwen, tilang dawa, daw dawaton tayo kanyadan, no handa nga kayat nga aywanan, kan handa nga capable nga mangaywan, mabalin nga i-turn over da kadigiti opisina iti D E N R.
Handa naman daw ang mga residenteng sumunod sa batas. Manny Morales, Nagbabalita, Pilipinas!